Dito namin siya iniwan kanina. <laughs> And inabutan na kami ng gabi. So, ito yung sinakyan naming A T V pababa doon. Diyan kami galing. Wala masyadong <clears throat> ilaw. Ang ilaw lang nanggagaling is from us. Ayan. This is our adventure. <laughs> My adventure with Mister Dakoykoy for this weekend. Ang matrap dito sa sa gubat <laughs> dahil iniwan namin dito yung Feroza. And then, we're waiting for the sa ibang riders. Naka-dirt bike sila. Sila yung tutulong sa amin na itulak yung Feroza. Yan.
Diretso na yung gulong?
Diretso na po.
Na?
Diretso ang gulong.
Diretso na? Nakagano na?
Pero ito medyo nakaganon.
Ayan. Oh.
Yan, diretso.
Yan.
Yan, diretso. So, we're waiting for our help. Medyo madilim pa sa pinanggalingan namin. So, I think malayo-layo pa sila. No trespassing sign, can you see it? Dito lang ako kasi dito sa may mga halaman, di masyado maputik. Di ako dudulas. Punong-puno na ng putik yung boots ko. Well, he's trying to, to maneuver.
Ayan, diretso.
Diretso. Ito na ang aming help. Ingat-ingat lang kasi medyo madulas.
Yep, may mga extra ka pa dyan gas, ya?
Gas?
May extra ka pa po bang gas?
Gas daw.
Doon sa ano, dyan, pwedeng, doon sa nakaparadang A T V ron, pwede.
Naubusan kami parehas eh.
Ito na, tulak lang muna natin to.
Ang nga dyan pababa.
Ha?
Kaya pupunta ako pag bago ulit eh. Sige, sige. Yan na, dudulas yan.
Pero muna.
Sige, pababa na.
Baba.
Oo. Dudulas yan, sige. Kailang. Ayan, diretso.
Uno. Dos.
Ayaw? Yun, oh, sige. Up, dadaan, dadaan.
Oh.
Up, up. Tama, tama na. Dudulas na.
Tigil! Tigil! Hawak! Huwag na!
Gago, di ba pipigilan niya?
Hawak pa!
Gago, di ba pipigilan niya?
Hindi, yung ilaw sana sa motor, yung yung ano, para makita yung motor. Wala pa motor yun eh. Ilutang mo tayo. Ha?
Luluto mo A T V.
Oo.
Ano motor to?
Okay.
Ron, ano mo yung motor mo na? Bababa yung ano, tabi mo.
Ha?
Tatlo niya nandun.
No?
Oo. Wala. Ito.
Ano yata?
Iiwan niya yata siya dyan.
Nawala yung makeup ko ah.
<laughs> Ang dilim.
Pwede na kaya yan?
Gilid na yan. Baka na yan.
Ahon yun? Ahon yun?
Hindi. Puro promotion lang.
Madali pa pala mapaltos na ako rito.
Wala kami gas?
Meron.
Ano pa to?
Ah, lambot yung ah, ano ko, paa. Wala ko.
Parang akong lasing.
Uminom ka kasi.
Konting lakad-lakad lang. <laughs>
Ito parang ito.
Oh, dahan-dahan.
Ano?
Pareho kayong walang gas?
Oo. Oh, pareho.
<laughs>
Yung green, yung green kanina.
Ano, tara na?
Ayun, marami gasolina yun.
Ah, kuha tayo gasolina.
Oh. Love, hold this one.
Oh.
I fill this up.
Wow. Wait lang.
Tandaan.
Wait lang, madulas ha.
Oo. Oh.